Nakakagulat ang balitang ito. Chinese President Xi Jinping mukhang sumuko na sa West Philippine Sea. Sa pag-uusap kasi ni Xi at ni US Secretary of State Antony Blinken, nilinaw nito na ayaw ng China ng tensyon sa US. Dito may natutunan raw na aral ang mga Chinese na hindi solusyon ang pambubuli para makuha ang gusto mo. Imbis raw na magkaaway ang China at US, bakit di na lang raw palalimin ang pagkakaibigan?
两国应该做伙伴，而不是当对手；应该彼此成就，而不是相互伤害。我提出相互尊重、和平共处、合作共赢三条大原则，既是过去经验的总结，也是走向未来的指引。
Sobrang kakaiba ano, baka mamaya may plano lang tong China, paalisin ang mga Amerikano tapos dun yan maglulunsad ng pag-atake. Pero posible ring totoo na suko na ang mga Chinese. Paano ko nasabi? Wala kasi ni isang nanggugulo ngayon sa West Philippine Sea. As in wala raw nakikita ang AFP na presensya ng mga Chinese. Nakakagulat ano? At hindi to normal na tulad ng dati na bago magsimula ang military exercises nandyan na ang mga Chinese. Pero paglilinaw ng Amerika, kahit suko na ang China, tuloy at committed ang US na depensahan ang Pilipinas sa bantang pag-atake dito.
From the Armed Forces of the Philippines and the United States military, we train together this year. In doing so, we will demonstrate that the Mutual Defense Treaty between the United States and the Republic of the Philippines is no mere piece of paper.
Paanong hindi susuko ang China? Halos lahat ng napakalalakas na bansa suportado ang ating Pilipinas. Tapos sa susunod na linggo, aabante na ang usapin sa Visiting Forces Agreement sa France. Pag napirmahan ang VFA, posibleng mag-deploy na rin ang France ng militar sa ating bansa.
VFA. So yes, indeed, that was in the letter of intent that both ministers signed in December. One of the aspects and the commitments that both countries took to start negotiating a VFA.
Habang pinapalakas ni Pangulong Marcos ang puwersa ng Pilipinas laban sa China, may mga ilang Pilipino na tutol dito. Ang ginagawa raw ng Pangulo ay hahantong sa giyera. No to US, no to Visiting Forces Agreement daw. Gusto atang masakop tayo ng China ng walang kahirap-hirap.
Build up ang China doon sa West Philippine Sea, parang ganun din yung ginagawa ngayon dito sa Pilipinas sa pamamagitan ng mga EDCA sites. Open the can of worms, pwede pala, parang ganyan. So ngayon, lahat ng mga bansa, Australia, France, etc., they want also to be here kasi pwede pala na i-open ng ganon, nang hindi naman pala kinakailangan ng pagkilala sa karapatan ng mga mamamayang Pilipino. Tigil lang balikatan exercises, no to war tayo, itigil lang lahat ng
Muling uulitin ng National Security Council, hindi to para sa giyera, para to sa depensa ng Pilipinas kung magkagulo talaga. At may karapatan tayong depensahan ang sarili natin. Mahirap bang intindihin yon?
That is what we're ensuring, strengthening our defense. And I think the clarity, as I've mentioned, is very consistent, that we are merely defending what is rightfully ours based on international.
War is not on the table. War is not one of the instruments of national policy of the Philippines. Just because we have Balikatan doesn't mean we're going to go to war. The only way to preserve peace is to have a strong deterrence capability.
Pero kayo, sa tingin nyo, suko na ba ang China o may plano lang tong kakaiba? Ikomento sa baba ang inyong saloobin.